Allowed po bang magtrabaho ang tourist visa or visit visa sa ibang bansa? Ang sagot po, kung allowed bang magtrabaho ang tourist visa at ang visit visa or leisure visa sa ibang bansa? Bawal. Hindi pwede. Illegal. Yes, hindi po maaaring maghanap or magtrabaho ang visit visa sa ibang bansa. Ano ho ang maaaring mangyari sa atin? Kung ikaw ay mahuling naghahanap ng trabaho sa ibang bansa, ay maaari tayong ma-deport pabalik sa ating mga bansa. Pauwi sa ating Pilipinas. Kung sakali naman po na nakapagtrabaho ka pero visit visa ka at hindi ka pa binibisahan ng company, ay maaari kang makulong. Plus, ma-deport at magka-fines pa. At hindi ka na maaaring makabalik sa bansang yon. Kaya mag-iingat po kayo kung sakaling maghahanap kayo ng trabaho or tatanggapin kayo ng empleyado. Siguraduhin muna na meron na kayong employment visa bago kayo magsimula. Yun po ang dahilan kung bakit sinisigurado ng ating mga ginagalang na immigration officers na tayo ba ay babalik sa ating bansa. Kasi hindi naman lahat sinuswerte sa ibang bansa. Meron din namang minamalas. Dito, bawal ang tamad. Bawal ang maarte. Kung hindi mo kayang maging cleaner, waiter, waitress, kung hindi mo kayang magdakot ng poops ng aso, eh, hindi ka makakapagsimula ng maayos. Or, kung hindi mo kayang mag-alaga ng baby bilang isang nanny or maging isang katulong. Oo, pinagdadaanan ng karamihan yan. Hindi rin dito pwede ang maarte. Follow us sa Pinoy Pro, Yes Pinoy Pro, sa aming Facebook, YouTube, Thread, X, Instagram, at iba't iba pang social media platform.